O kinabuhi sama sa usa ka gapnod, o di ba? Nga gianod-anod sa ano yun? Unsa to? Gianod-anod sa bulong ning mga luha. Way kinutuban, way unungan lang gitugyan. Hindi pa siya tuyo. Hi! Hello, hello, hello mga kagurang. Um, ako nga pala si Jose Postanes, ang inyong ka-O F W. Nga naging labandera na, di ba? Agwantahan na lang sa ni magsige tag laba-laba no mga kagurang, kaysa naman magsige tag panginhas dias ato nga usahay wasay makuha gyud intawon ato ang panginhas. Mm-mm. Kaniadto ba mga kagurang, nalang ko isa iasoy ninyo. Mm, kani laging nabuhi gyud intawon tas pagkapobrehon, no? Pagkalamian naman lagi sa amo ang panginhas adto sa una intawon mo tawid mi ngadto sa kanang kuan kabilang isla. Kaya amo ang barangay ba dias barangay Sentinela Ubay Bohol unya mo manguan gyud mi una uy kanang manginhas gyud mi kay aron makapalit gyud intawon mi intawon og kanang usa ka kilong bugas o duha ka kilong bugas i among i or among pabaylo ag bulanghoy ngadto sa kanang lungsod, no. Pero daghan kay kinason, daghan kay makuha mga litob, mga kanang mga tuway-tuway ngadto sa kabilang isla unya magsige dahil mig pamugsay didto, di ba? Naka-relate ba mo anang akong kinabuhi sa una mga kagurang, di ba mga ka-O F W? Kaning ato ang kinabuhi no nga arag yung taong kuana arang lisura unya hangtod karon lisod lang gihapon, pero sige na lang kay murag naa man tas bugnaw-bugnaw nga panahon, di man ta magsige tawag pangu-, panguykoy anang mga kalapukan. Mm-mm. Pero ma ako lang yung mahinumduman, di gyud ako makalimtan ning taon no sa amo, ah, dito sa amo ko niya. Pero napakasaya. Mm-mm. Kahit ganun ang life sa probinsya, napakasaya gyud in taon. Talagang uh, swerteng swerte ako na ganun ang naging life namin, no, ng mga kabataan namin. Mm-mm. Kay kanang tanang mga kalisod na ato ang na kuan na na hibawaan ato na agian mao na nga bugsay diri bugsay didto, usay magsigig pamasol pamasol diri pamasol didto, usay magsigig panawom og bat kanang mga bat hanginan, mga bat uwak, mao gyud na amo ang kanang panawmon kay usahay na may taga-amo lagi sad nga mo mamalit anang ingon ana kay export kuno dan kunog Japan ingon ana. Kami kanang bat hanginan nga dagko kaayo, Diyos ko, tag piso ra intawong buok ana. Nya karon ra tagpila naman na ron. Pwede ra ba nang kilawon, di ba? Kay ba mo ana, mga kagors? Kanang mga bat hanginan, mga bat pisot, lami man jud na kala kilawon ang mga bat pisot, oy. Di ba? <laughs> So yun lang, shout out lang sa mga kagurang dyan, di ba? Sana mag-enjoy kayo sa mga video-video ko habang naglalabada ako diri abroad. Mm, social, labandera ang sugi. <laughs> Thank you.